Alright mga kablog, kamusta kayong lahat? Ayan. So, at uh, eto nga eh, dadaan tayo ng ano, ng Capas Tarlac, sa lalawigan ng Tarlac City. Yan. Shout out sa mga taga Tarlac. Alright. Ayan, mga Ilocano at Ilocana. Mga lingwahe nila dito is Ilocano at Ilocana. Ayan. Kamusta kayong lahat? Shout out. Ayan. At baka meron tayong mga kablog dito sa Tarlac. Ayan. Shout out mga kablog. Ayan. Uh, Delgado family. Alright. Delgado clan. Ayan. Mga dugong Delgado. Ayan. So, baka meron tayo dito mga kablog sa may uh, Tarlac. Ayan. At baka isa ka na rin na isa ka na rin na uh, Ilocano at Ilocana. Ayan. So, ayan o. So, ito mga kablog, uh, uh, tayo tutungo, dahil nga tayo tutungo ng San Manuel Tarlac. Ayan. So, dadaan tayo ng Capas. Right. Tingnan natin yung uh, palengke nito. Madaan natin yung palengke. Ayan. So, maaga pa lang. Kaya, uh, medyo maaga, maaga pa lang. Kaya, ito, uh, maaga rin kami makatapos sa aming biyahe. Ayan. Alright. So, yan guys. Mga kablog. Let's go. Let's go. So, yeah mga kablog. Dito tayo ngayon sa may Capas Tarlac. Yan, may traffic dito guys. Sa Capas Tarlac. Ito yung ano to, Dominican College Tarlac. Ayan. So, ito yung mga enforcer dito, traffic. Uh, alas sais pala ng umaga. Dahil nga pasukan ng mga estudyante. Ayan. Bayan ng Capas, lalawigan ng Tarlac. seventeen twelve. Ayan. Angat Capas. Ayan guys, ito yung uh, Capas Tarlac. Ayan. Matay pa ngayon pag umaga pala matraffic dito. Dahil eskwelahan. Ayan. Ito yung simbahan ng Capas.
At uh, dito naman guys yung uh, Capas Public Market. Ayan. Yung Capas Public Market. Napakalinis ng palengke nila guys. Alright. So dito tayo sa may lalawigan ng Capas, Tarlac. Ito yung palengke nila. Ayan. Opo, ang bagal lang yung traktor sa unahan. Ito mga enforcer dito, shout out. Ayan. Alright. So, kami tutungo ng ah uh, ito San Manuel, Tarlac. Kaya dito kami dumaan. So yan guys, uh, dito nga tayo ngayon sa may uh, Capas, Tarlac. Yan. Dadaan tayo sa may Capas, Tarlac dahil tayo tutungo ng San Manuel, Tarlac. Ayan, galing tayo ng Clark. Ayan, hindi ko na pinakita sa inyo yung uh, paglabas ng toll gate ng uh, N L E X. Uh, dito ka tayo dadaan guys sa may ano, sa may uh, Capas, Tarlac. Alright, ayan mga ka-vlog. So ayan mga ka-vlog, ka-vlog, kamusta kayong lahat? Uh, at ako nga itutungo na ano, tutungo na San Manuel, Tarlac. Ayan, dito ako dumaan sa may uh, Capas, Tarlac. Alright. Ayan, ito pa yung Walter Mart, oh. May Walter Mart. Ayan ang Walter Mart ng Capas. Welcome to Capas. Ayan, meron ditong uh, Jollibee, Wendy's, McDo. Ayan. Oh, si ate, oh. Wala pa plaka yung motor niya, oh. Oo. Ate, tagal mo. Nakakaabala sa daan. Naku po. Wala pang plaka yung sakyan mo. Welcome, welcome to Capas. Ayan. Tarlac City.
Ayan. Napakarami mga tricycle pa dito guys. So, ayan.